Yun mga idol, isang magandang araw sa ating lahat. Yan. Napakalamig po dito sa amin mga idol. Yan, makulimlim ba? So ito na naman yung motor natin mga idol. Um, susubukan nating paandarin kung mabilis siyang paandarin mga idol. Yan, pero subukan muna natin dito. Ah, matay siya mga idol. So dito na lang muna. Napakalamig kasi dito mga idol, kaya medyo ano, medyo mahirap. Ewan ko lang kung normal na mahirap talaga paandarin ng ganitong ano, model. Yan. O ang karburador na X R M. Ah! Paupo ko pa lang. Nga, sabi kasi nila mga idol, um, ganito daw yung sakit ng ano, ng ganitong motor. Yung mga karburador, mahirap daw talagang ano, mahirap daw paandarin. Yan, lalo na pagka umaga mga idol, o kaya uh, pag hindi masyadong ginagamit. Ow. Sabi kasi nila kailangan daw munang painitin. So tignan natin kung makailang sipa tayo bago siya namamatay. So pang ilan na yan? Yan. Titigilan lang natin mga idol kapag uh, hindi na siya namamatay. So subukan natin kung hanggang kailan siya ano, aandar. Yan. Mukhang okay na. Ah, kaya pa rin. Isa pa. Medyo okay-okay na siya. Ah.
Yan mga idol, mukhang medyo okay-okay na. Yan. So kada araw po, ganyan po yung laging ano niya, ginagawa ng motor. So sa umpisa, lalo pag ano, pag malamig, ganyan po yung ano niya, pagpapaandar sa kanya. Hindi siya kagad-agad na ano, uh, nag-start. Pero kung mainit ang panahon mga idol, o kaya pag laging ginagamit yung motor, saglit lang yan, isa lang. Yan, mukhang okay na siya mga idol. Yan po sa mga katulad ko pong ano, uh, X R M user na carburetor type. So same din po ba ng experience sa mga motor nyo or ako lang? <laughs> Kayong mga ano, nauna pong nagkaroon ng mga motor na ganito is ano po yung maisa-suggest nyo na diskarte para siya'y mabilis na ano, mapandar? Yan. Pero para sa akin mga idol, medyo okay-okay pa din naman yung mga ganong pagpapandar. Huwag lang yung sobrang ano, uh, matagal talaga, di ba? So ito siya, okay-okay na. Hindi na siya namamatay mga idol. Pwede na natin siyang pigain. Yan mga idol, papainitin lang natin. Hindi pa natin siya mailalabas kasi ano, medyo may masakit pa sa akin. Hindi pwede siyang mayugyug mga idol. <laughs> Hanggang pandar lang muna tayo. Pero syempre abangan nyo yung mga susunod na mga upload ko. Kasi mag, alam kong mag-e-enjoy tayo mga idol kasi ibang trip yung gagawin natin. Siguro hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Gusto ko lang i-share yung motor natin na kung ano yung inaasal pagka mga ganitong pinapaandar mga idol. Hindi siya nag-start kagad, nakailang sipa tayo. Yan. Hanggang naging okay-okay na siya. Pa-comment na lang po kung ganito yung mga motor nyo na X R M carburetor type mga idol. Yan, okay-okay na.